Hindi maikakaila na isa siya sa mga hinahangaang artista noong kanyang kapanahunan. Maraming mga pelikula na ang kanyang pinagbidahan noon at itinambal sa ilang mga bigating leading men sa Philippine showbiz. Ilan sa kanyang mga tumatak na pelikula ay ang Humanap Ka ng Pangit, Dito sa Pitong Gatang, Isang Bala Ka Lang, Ang Dalubhasa at marami pang iba. Hindi maikakailang isa siya sa mga sought-after leading lady noong kanyang kapanahunan. Mas nagningning pa ang kanyang pangalan noong gampanan niya ang iconic superhero ng Pilipinas bilang si Darna noong taong 1991. Pero alam niyo ba na wala palang lahing Pinoy si Nanette? Sa tatas nito sa pananagalog, aakalain mong siya ay purong Pinoy o di kaya anak ng isang Pinoy sa ibang lahi. Pero ang totoo pala, wala itong kahit kaunting lahi ng pagiging isang Pilipino. Si Nanette Gwen Medved ay ipinanganak sa Honolulu, Hawaii noong 21 ng Enero taong 1970. Ang kanyang ama ay isang Russian, habang ang ina naman nito ay isang American-Chinese. Si Nanette ang pinakaunang gumanap bilang Darna na hindi Pinay. Bata pa lamang si Nanette ay masasabi nang mula siya sa isang mayamang pamilya na kung saan nalibot na halos nito ang buong rehiyon ng Asya. Nag-aral ito ng elementary at high school sa Holy Family Academy sa Angeles City, probinsya ng Pampanga. Una itong kumuha ng kanyang kurso sa De La Salle University, College of St. Benilde, subalit napagdesisyon na ituloy ito sa abroad. Nagtapos ito bilang cum laude with degrees in Finance and Entrepreneurship sa Babson College in Massachusetts sa Estados Unidos. Sa klase ng pananalita noon ni Nanette Medved, sino ba naman ang mag-aakala na wala siyang kahit kaunting lahi ng Pinoy? Sa mga pelikula nitong ginawa, kadalasan siyang leading lady ng mga bigating bidang lalaki. Mula sa drama, comedy hanggang action films, si Nanette ay maituturing na versatile actress ng kanyang kapanahunan. Marami siyang pinahangang mga manonood kaya naman madami ang mga pelikula nito ang naging hit noon sa takilya. Hindi bababa sa 25 pelikula ang kanyang mga nagawa bago pa nito tuluyang lisanin ang makulay na mundo ng showbiz. Nagpakasal ito noong taong 1999 sa isang businessman at tycoon na si Christopher Poe sa South Africa at biniyayaan ng mga anak. Mahigit sa 2 dekada mula nang iwanan ni Nanette ang show business, namimiss umano ni Nanette ang kanyang mga kaibigan sa showbiz. Sa ngayon ay ibang-iba na ang buhay ni Nanette kumpara noong siya ay nasa show business pa. Ayon kay Nanette, naramdaman umano niya ang pagiging isang role model noong siya ang gumanap bilang Darna taong 1991. Sinabi niya na malaki pala umano ang kanyang ginagampanang role bilang isang artista sa mata ng publiko at sa mga bata, kaya dapat na mas maging maingat siya sa kanyang bawat kilos at pananalita. Taong 2012, nang simulan ni Nanette ang isang proyekto na Hope in a Bottle.
When I started Hope, I was simply trying to demonstrate that businesses who made meaningful commitments in investments in social change would be rewarded by the market, and that profits could live meaningfully alongside purpose. We have to look no further than the headlines to see that business as usual failed us. We need to re-examine what success should look like. How should we be redefining performance and value creation? If a company posts millions of dollars in profits, but is responsible for the destruction of the planet or is responsible for damage to public health and welfare, can they truly be said to have created value? These are not new ideas, but they are urgent. The world cannot afford for us to continue to try and get it right. The work we've done at Hope is small compared to the problems we face. But tonight, what I'm most proud of is that you here at Asia Society have chosen to use your platform to signal a better way forward. You have reinforced the idea that businesses, when they choose to be, can be a very important part of the solution and be an incredible force for good. Thank you.
Noong taong 2014, naitatag sa pangunguna ni Nanette Medved ang Generation Hope, isang social enterprise na gumagawa ng mga nakabotelyang inuming tubig na noong una ay Hope in a Box hanggang maging Hope in a Bottle ito. Sa pamamagitan nito ay nakakalikom sila ng pondo para sa gagamitin nilang pagpapatayo ng mga classroom sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ito ang pinakaunang B-certified na kumpanya sa Pilipinas. Noong taong 2019, naitatag muli ni Nanette ang PCX, isang non-profit plastic credit program. Ang PCX ay bumuo ng isang plastic pollution reduction standard at nagturo ng mga tamang pagre-recycle ng mga plastic na basura. Ang pangunahing layunin ng programang ito ay upang mapangalagaan ang kapaligiran at polusyon sa pamamagitan ng tamang pagmamanage ng mga basurang gawa sa plastic.
Bukod dito, alam nyo ba na mula pala noong taong 2007 hanggang taong 2012 o 5 taon halos, si Nanette Medved ang nagsilbi sa advisory board ng Bantay Bata. Noong taong 2012 naman, nagsimula siyang maglingkod sa National Advisory Council of the World Wildlife Fund Philippines at noong taong 2019, naimbitahan siya bilang Board of Trustees. Noong Hulyo ng parehong taon, nagsimula na rin siya bilang isang Board of Directors ng Winrock International. Ang asawa ni Nanette Medved ay ang CEO at chairman ng Century Pacific Food. Isa sa kanilang mga naging anak ay si Ganden Medved po. Makikita sa binatang ito ang mala-artista niyang itsura. Nahihilig ang anak niyang ito sa photography na sa katunayan, sa edad pa lamang niya noon na 17 taong gulang ay isa na siyang established photographer. Hindi na ito maitatanggi dahil ang mentor lang naman niya ay ang world-renowned underwater photographer na si Scott Gutsy Tuason, habang ang mas nakababatang kapatid naman nito ay nahihilig sa mga sports ngayon. Noong taong 2017, kasama ang pangalan ni Nanette Medved sa tatlo lamang na Pinoy na napabilang sa Forbes bilang isa sa mga Heroes of Philanthropy. Bilang isang entrepreneur, nagbebenta si Nanette ng mga bottled water para makalikom ng pondo at makapagpatayo ng mga classroom sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Mula taong 2008, ang Forbes ay gumagawa ng listahan ng mga philanthropist kada taon. Sila yung mga hindi na lamang nagbibigay ng donasyon sa mga nangangailangan kundi mahabang panahon na ding sumusuporta sa mga programa at pakikiisa para makatulong sa iba. Ang mga ito ay kadalasang mga bilyonaryo, maimpluwensyang tao, artista o di kaya mga politiko. Nasasama sila sa mga listahan dahil sa pagiging generous ng mga ito at may pusong makatao. At isa, si Nanette Medved sa mga ito.